Liempo pero gusto mo na may kakaibang twist. Tara, try mo to. Dahil imamarinate natin to, naglagay ako ng toyo, paprika, garlic powder, at naglagay na rin ako ng 4 na pirasong kalamansi, pepper powder, ketchup, at brown sugar. Nilamas-lamas ko lang to gamit ang pinakamalinis kong kamay. After nyan, set aside mo. Chinop ko lang tong kamatis pero tinanggal ko din yung buto. Pwede mo siyang itanim sa paso kung gusto mo. Sinunod ko na tong hiwain tong pipino. Tapos lumuwa ako na walang dahilan sa paghiwa ko dito ng sibuyas. Nagpainit na ako ng kawali. Sabay rekta ko nang nilagay itong minarinate natin na liempo. Hindi na nga pala ako naglagay ng mantika dyan dahil mismong mantika ng liempo ang lumabas dyan. At gusto kong sa sarili niya mantika siya maluto. Tignan mo naman, itsura pa lang pwede na sa outing. Hiniwa-hiwa ko lang to. Hindi sisig chop, hindi kaldereta chop, kundi tamang bite size lang. Nilagay ko na to sa isang bowl at hinalo ko na lahat ng ingredients. Siyempre hindi pa natatapos dyan. Lalagyan pa natin ng ibang pampalasa para lumabas yung sipa ng sarap.
Kaya wag kang panay karne, magulay ka rin.
May konting pagka-healthy naman to pero wag mo naman daanin sa maraming kanin. Halu-haluin mo na lang yan, pagtapos yan prepare mo na. Kaya sa mga naghahanap ng saktong healthy meal dyan, pwede nyo itong gawin. Ito yung food trip na medyo healthy na, mapapa-extra rice ka pa. Oh yeah!